Ang tindera ng tubig sa riles ng tren na sumali sa Tawag ng Tanghalan ay sumira sa kalakaran ng showbiz. Sino ang mag-aakala na sa pagkabansot niyang yon, sa malanigreta at payat niyang pangangatawan ay tatanghalin siya bilang isa sa mga higante ng industriya ng pelikulang Pilipino? Mahigit na 4 na dekada na si Ate Guy sa showbiz, ngunit nananatili pa rin siyang superstar at marahil ay wala nang papalit pa sa pwesto niya. Paminsan-minsan ay lumalamlam ang kanyang karir, ngunit nagagawa niyang makabalik. Sleeping Dragon kung siya'y tawagin. Siya lang ang artistang laging may huling baraha. Siya rin ay tinaguriang The Living Legend, Golden Voice, The Greatest Actress of All Time, Festival Queen, Icon of Philippine Cinema, at Multimedia Artist. Ang halos lahat ng tungkol sa kanyang pagkatao ay alam na ng publiko, lalo na ng kanyang matatapat na tagahanga. Bawat kilos niya at galaw ay balita. Nalalaman na ng publiko na ipinapaalam naming muli mga bagay na maaring nakalimutan na nila, pero maaalala uli. May mga bagay ring siguradong hindi pa nila alam, kaya't ito ang pagkakataong malaman nila ang impormasyong tungkol sa kanya. Halika at alamin ang kwento ng buhay ni Nora Aunor dito lang sa Ang buong pangalan niya ay Nora Cabaltera Villamayor. Ipinanganak siya noong May 21, 1953 sa Barrio San Francisco, Iriga, Camarines Sur. Ang mga magulang niya ay sina Eustagio Villamayor at Antonia Cabaltera. Siya ay nag-grade 1 sa Mabini Memorial College, 1959-60. Grade 2 at 3 sa Nichols Air Base Elementary School, 1960 hanggang 62. Grade 4 at Grade 5 sa Iriga Central Elementary School, 1962 hanggang 64. Grade 6 sa Mabini Memorial College, 1965. Nag-first year high school sa Mabini Memorial College, 1965 hanggang 1966. Second at third year school sa Centro Escolar University, 1966 hanggang 69. At nag-fourth year high school sa CEU rin, 1970-71.
Pinaglihi siya sa Birhen Dolorosa. 10 silang magkakapatid. Pampito si Nora. Isang hilot ang nagpaanak kay Mamay. Ito ay si Agapita Layusa at katulong si Teresa Migistrado, lola ni Norasa sa mother side. After a week, pagkaanak kay Nora ay bininyagan ito at ang tumayong ninong at ninang naman ay si Tarsial Beatriz at pagkaraan ng 2 taon ay kinumpilan ito at ang ninang naman ay si Tia Castor. When Nora was almost 7, alam ba ninyong pinakain ito ni Mamay ng champurado na may halong maliliit na alpabeto from letter A to Z na cut-out paper sa paniniwalang magiging matalino at malinaw ang memorya nito. Marami ring palayaw si Nora. Baby, nung lumaki siya, Bingbing, Bok at lalo siyang kilala sa palayaw na Guy. Si Lola Teresa sa mother side ang nagturo kay Nora ng pagkanta. Ang una niyang tinuro dito ay The Way of Clown at si Mami Belen naman ang nagturo sa kanya ng diction, interpretation at expression. Alam ba ninyong swerte kay Nora ang number 7? Ikapito siyang anak, sumikat siya sa pangpitong kanta, The Music Played. At 70s din ang tanghalin siyang superstar. 1997, doble 7 nang maghiwalay sila ni Christopher De Leon. Alam niyo rin bang 14 weeks na nag-champion si Nora sa Darigold Jamboree Contest at Tawag ng Tanghalan? Siya ay sumali sa Liberty Milk Contest sa Naga. Inawit niya ang You and the Night and the Music, kung saan napagwagian niya ang first prize. Ito ang unang karangalan na nakamit niya. Sinundan ito ng Darigold Jamboree Contest. Tinanghal siya mga awit ng linggo sa Tawag ng Tanghalan. Inawit niya rito ang You and the Night and the Music. Subalit nang maglaban na sila ng dating kampiyon na si Jose Yap, siya ay natalo ng ilang puntos. Sumali siya sa Darigold Bulilit Contest na pinamamahalaan ni Laila Benitez. Dito siya hinirang na kampiyon sa loob ng 14 na linggo. Bunga nito, naging palagian siyang mga awit ng Tita Betty's Children's Show. Nang sumali siya sa Tawag ng Tanghalan, binago na niya ang kanyang apelyido. Ito ay ginawang Aunor. Ang kanyang talent scout ay si Victorino Bubay. Kinanta niya ang People at tinalo niya ang kampiyon na isang pulis, si Oscar Antonio. Siya ay tinanghal na 14 na linggong kampiyon at pagkatapos ay nagbitiw siya upang pagbigyan ng ibang talents. Siya rin ang naging kauna-unahang overall champion sa Grand National Finals ng Tawag ng Tanghalan noong May 29, 1967.
Dito ay inawit niya ang Moonlight Becomes You. Ang unang labas niya sa Araneta Coliseum noong 1967 nang mag-guest siya sa pagtatanghal ni Timmy Euro. Nagustuhan siya ng banyagang mga awit at hinangad pa itong ampunin niya. Ang dalawang unang TV appearance niya bilang guest ay sa An Evening with Pilita at Carmen on Camera. Ang kauna-unahang radio program niya ay ang operetang Putol-Putol ng DZXL na maririnig mula 11 ng umaga hanggang 12 ng tanghali tuwing linggo, at ang Fiesta Extravaganza na kung saan at una silang nagkatambal ni Tirso Cruz III. Ang first TV program niya ay ang Oras ng Ligaya. Ito at sa Channel 3 tuwing Martes mula alas 5:30 hanggang alas 7:30 ng gabi. Siya ay 4 na beses tinanggihan sa pelikula. Si Herman Moreno ang nagdala sa kanya sa estudyo ng Sampaguita. Siya ay pumirma rito ng non-exclusive contract noong October 2, 1967. Ang una niyang pelikula ay All Over the World. Dito'y inawit niya ang I Only Came to Say Goodbye at I Almost Call Your Name. Pero sumikat siya sa The Music Plated at Take My Heart at nanalo pa siyang Most Promising Singer ng Awit Awards noong 1969. Ang kauna-unahang single Lenora at sa Citation Records. Dito ay nirecord niya ang Moonlight Becomes You at There's Just Forever at sa Jasper Recording No Return No Exchange at You Are My First Love. Hindi gaanong nag-click ito. Ang Tower Productions ang nagbigay sa kanya ng first starring role. Ito ang The Musical Teenage Idol na ipinalabas noong September 23, 1969. Katambal niya si Tirso Cruz III at sa direksyon ni Artemio Marquez at ang Fiesta Extravaganza with Tirso Cruz III ng JBC Production at halos kasabay sa direksyon naman ni Consuelo P. Osorio. Ito ay 3 araw lamang ang pagitan ng ipinalabas pero parehong kumita. Dito siya tinaguriang phenomenal. Isinilang ang Nora Eddie Show noong December 1969. Ito ang napapanood every Monday at sa direksyon ni Ike Fernando. Si Maria Leonora Teresa ang regalo sa kanya ni Pip noong naging muse siya sa Sampaguita Family Club. Ito rin ang kauna-unahan at maaring wala na na manika na sumikat sa local showbiz. Ito ay noong 1969. Ginawa ng kanta na inawit ni Tirso. Young Girl 1969 ang unang tambalan nila ni Tirso at Nora. The Single Girl 1969 ang unang tambalan naman nila ni Manny De Leon. Ang unang direktor ay si Conrado Conde at si Artemio Marquez naman ang may pinakamaraming naidirect sa kanya.
Si Mar Torres na nagbigay sa kanya ng kauna-unahang Best Actress niya, ang God Smiles at Me sa Quezon Festival, at si Mario O'Hara naman bilang serious actress sa Tatlong Taong Walang Diyos, 1976 sa Famas at Urian. Manet naman ang pangalan ng manika na regalo kay Guy noong birthday niya noong 1970 ng Nora Money Fans sa pagsagot kay Maria Leonora Teresa. Young Love 1970 naman ang unang pelikulang nagtampok kina Nora at Tirso, Vilma at Edgar sa bakuran ng Sampaguita Pictures at sa direksyon ni Tony Cayado. Ang Munting Santa 1970 ang unang pelikula ni Nora na nagkaroon ng premiere night at ito ay ginanap sa World Theater. Sa Nasaan Ka Inay, siya nakatikim ng acting nomination. Ito ay sa Cat Awards ng CCMM. April 2, 1970 nang lumagda siya ng exclusive contract sa Tower Production at sa edad na 17 taon gulang ay idinimanda ng Sampaguita Pictures sa salang breach of contract. Nagpunta siya sa Hong Kong noong July 25, 1970 para gawin ang mga pelikulang Around Asia with Nora at The Golden Voice of Nora. At ito ngang huli ay sinali sa First Quezon City Film Fest. Siya ang kauna-unahang Philippines Young Star noon na nag-shooting sa Hollywood. Ito ay noong November 12, 1970. Ginawa niya ang Lollipops and Roses. Kapareha niya si Victor Laurel at kasama si Don Johnson. February 22, 1979 nang pumirma siya sa Kanlaon Broadcasting System o KBS. Ito ay para sa dalawang TV program na tinampukan niya, ang Superstar at Nora Cinderella. Mid-April 1971 nang ipinalabas ang Nora Cinderella na napapanood tuwing Miyerkules. Ang format nito ay musical, drama, fantasy at action sa direksyon ni George Rowe. Si Nora Aunor ang tinaguriang Ramon Magsaysay of Flickerville dahil sa kanyang kasimplihan at ang masa ang naka-identify sa kanya. Abangan ninyo ang karugtong ng buhay ni Nora Aunor sa susunod nating episode. Shout out kay Basag King Official, Hector Nepomuceno, Jovihilda Herminio, Jojo at Ashley Yonko, Mel, Maricris, Marinel ng Baliwag, Bulacan. Maraming salamat sa patuloy ninyong panonood. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.